Yan, babalutan tong tilapia. Tapos gagataan.
Tapos maliliit. Pakukuluan mo muna ito sa ano, tubig at saka suka.
Hindi, diretso balot na.
Oo nga, hindi, babalutin nga. Tapos pag nakabalot na, pakukuluan sa ano.
Oo, tapos papaksiw mo ng konti.
Mm.
Lalagyan mo ng asin to sa loob.
Paksiw.
Pagbalot.
Mm.
Tapos papaksiw mo ng konti, tapos saka mo gagataan.
Gagataan. Kaya lang liliit ang mustasa.
Oo, ganun.
Hindi ito matatalian.
Kuha tayo pantali. Ano kaya yun? So, meron pa tayo ditong
Iba marunong dito mo.
mustasa.
Ay,
So, ayan, binabalutan na ho namin yung tilapia. Ito po ay binalutang tilapia ang tawag dito sa amin. Yan. Si Tita Mary po ang nagbabalot. Lalagyan ng asin yung tilapia.
hindi asin na ito.
Meron na.
Mm. Titikman pa rin ng sabaw.
Binalutang tilapia ang tawag po sa amin dito. Ito po ay gagataan pa. Papaksiw, tapos saka gagataan.
Ah, hindi.
Tapos na. Hotdog. Sa bata, iiyak.
Ay, tali oh.
Oh, hindi mo na tinalian.
Oh, nakakapos ay.
Ayan po, oh. Ang ganun para lang di mag, ano, hindi sumabog. Yan.
Oh, ito.
Yung tilapia po ay huli sa ilog.
Ayan, ito na lang. Yan na lang may. Ah, wala, wala, wala.
Ito po ay huli sa pamimingwit.
Dadagan na natin. Biya mo na, dadagan na natin.
Yung tilapia.
Ngangaan man na lang. Papailalim mo.
So ayan po, nilagyan na ng luya, bawang at sibuyas. Ito na po yung binalutan na tilapia kung tawagin sa amin. Ito po ay talaga napakasarap pag naluto. Kaya lagyan ng paminta. Tapos konting suka. Stove.
Yan, tapos lagyan ng suka. Yan po ay isasaing muna sa suka. Pagkatapos ay bubuhusan ng gata. So mamaya po ating update pag ito po ay nakasalang na. Yun, sinalang na po natin sa ating kalan. Lagyan ng konting tubig. Yung gata na po ang ilalagay direkta. Takpan muna natin. Yan po. Ating cook ngayon ay si Kuya Noji. Yan po ang binalutang tilapia. Kaya ano ilalagay dyan? Asin. So ayan po, naluto na po yung ating tilapiyang binalutan. Luto na po ito. Ayan, sarap niyan.